Hi everyone! Good morning! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh, this is it guys. Pag-uusapan natin ngayon. Reaction natin dito sa naganap na Universal Woman 2024 Philippines Wagi. Yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyong lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito. Araw-araw, lagi-lagi, maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. Syempre, usapang Universal Woman tayo ngayon. So ano ba yung reaction natin sa pageant nila? Ang reaction ko ay bongga winner. <laughs> So yon. So nakakatuwa yung pageant ng Universal Woman. Inabot sila ng 3 hours na nakakaloka. Naloka ako kasi ang haba ng pageant tapos ang daming eksena. Naiintindihan ko sa kabilang banda kasi syempre pinopromote nga nila yung tourism ng Cambodia. At yun lang, ang bagal lang talaga ng proseso. <laughs> So yun. Anyway, so kamustahin natin yung opening show nila. Yung opening show ay masasabi ko winner. Gusto ko yung nakita kong cultural dance na opening. So ayun talaga yung hinahanap ko lagi. Hindi ganun kapalo pero nakakatuwa. Sabi ko nga siguro kung ito ay mahaba-haba yung araw nila, siguro yung mga candidates mas na-rehearse pa sila sa opening show nila, mas bongga. Isipin mo, sa maliit na oras na panahon na meron sila, so nakita mo na ang ganda na nung performance nila. Ayun nga, may nakikita ka medyo nagkakamali, pero sabi ko nga kung na-rehearse to ng bongga, di panalo, di ba? So yung host, nagulat ako si Julia Gama nandirito, yung ating first runner-up sa Miss Universe from Brazil noong 2020. Tama? So yun. So okay naman. Kaya lang medyo malamya siya mag-host talaga. Yung boses niya, sobrang relax na relax, kalmado. And then yung lalaking kapartner niya, ganun din. Medyo parang kalmado <laughs> lang yung momento nila. Then sa mga kandidata naman, so sabi ko nga, Yung mga kandidata na lumaban dito ay talagang pang-woman na talaga. Yung alam mo yon, yung woman na woman na sila. And then, ayun, may pagka-matured na yung beauty nila. Plus, nandoon yung lightings, okay, panalo ang show ng Cambodia, no? Panalo, panalo sila magpa-pageant. Sobrang nakakatuwang tignan. So, yon. At kudos naman, gusto ko yung entablado kasi yung entablado talagang sobrang panalo yung style. Gusto ko yung style, parang bago sa paningin ko. Sabi ko nga, in fairness, yung Cambodia nakapag-held ng ganitong kabongga na pageant kasi dalawang pageant na yung ginagawa dyan, yung Miss Planet at saka yung eto ngang tawag dito, Universal Woman. And then makikita mo na talaga sumasabay talaga yung Universal Woman sa international mga beauty pageant. Sobrang parang ang lakas maka Miss Universe, ang lakas maka Miss Grand. And then isa din sa mga nagustuhan ko na pageant na napanood ko, yung Global, Miss Global, panalo din yun eh. So yon. So in fairness sa mga pageant na to, hindi sila nakakatamad panoorin kasi maganda yung ipinapakita na labas, HD, di ba? So yon. So in fairness. And then ayun, so nagkabugan ang mga kandidata na 40 plus candidates and then nag-cut sila sa first cut ng 24. Sabi ko nga, ayoko talaga ng ganito kadami. Bakit ba hindi na lang 16, hindi na lang 20, 24 talaga? So medyo doon sa part na yun nakakatamad. Hindi nag-swimsuit yung mga girls dito, pero nagsuot sila ng sportswear, di ba? Ang ayoko lang, bakit may cape pa? So para silang nagre-rehearse ng swimsuit competition. Yung titignan ko, parang rehearsal pa lang. <laughs> Alam mo yon? So yon, medyo naloka ako doon. Sana wala ng cape. But syempre, yung rampahan na, so panalo, rumampa doon si Miss Philippines. Gusto ko yung eksenang ginawa niya, yung hinubad niya yung cape niya. So sabi ko, ay, ang perfect. Tama yung ginanon niya yung cape niya and then sabay pose and sabay lakad. Sabi ko, ay, siya yung naiba sa lahat. Siya lang yung gumawa ng ganong kabongga. Pero, syempre, hindi nagpakabog si Venezuela. Si Venezuela talaga yung matindi niyang kalaban dito eh. Kasi talaga, bukod doon sa may beauty talaga si Miss Venezuela, ay panalo din yung performance. Talagang kabog kung kabog. At talagang nakita ko, oh, ang ganda. Nagandahan din ako sa lakad ni Dominican Republic. Sobrang grabe yung emote niya <laughs> doon sa sportswear nila. And then naloka naman ako kay Cambodia kasi talagang eksena ko eksena, pero hindi ko type yung lakad niya. And then si Vietnam, in fairness ha, ang ganda ng lakad. Ay, nagustuhan ko. And then, doon sa mga kaila, gusto ko din si Brazil, Puerto Rico. Gusto ko yung mga lakad nila, talagang lumalaban talaga sa sportswear. And then, after sportswear, ayun nga, nag-cut sila ng top 12. Dito sa top 12 ay medyo, ayun, naligwak na yung mga hindi bongga. <laughs> So, ayun. And top 12 nila doon nag-evening gown. Sa evening gown, ay, eto talaga. Dito nagkaalaman, lumabas talaga yung ganda ng kandidata.
Pasok pa rin sa listahan ko, syempre, yung kumpiyansa na nakita ko kay Miss France. Gusto ko si Miss France. Ganda-ganda ako sa kanya habang naglalakad siya. Ewan ko kung napansin ninyo yung beauty ni Miss France, ha. And then, gusto ko din syempre si Miss Philippines. Yung lumabas si Miss Philippines, talagang sabi ko, ay winner. So, maganda. Hindi ganun kabongga yung gown niya, pero parang nagmukhang elegante tignan talaga sa entablado. And then, plus yung emote niya, ayon. Talagang lumalaban talaga ang Maria Gigante at hindi talaga nagpapakabog. So, in fairness naman sa kanya, yung confidence level niya talaga doon sa evening gown talagang pak lumabas. Pero sabi ko nga, ang matinding kalaban niya talaga dito si Venezuela kasi lumabas din si Venezuela, grabe din ang Diyosa, <laughs> di ba? Sobrang ganda din. So yun, naka-yellow gown si Venezuela, sabi ko, wow. To be honest, sa totoo lang, kung wala dito si Philippines, si Venezuela ang mananalo. <laughs> Sa totoo lang. But kasi pagdating do sa Q&A, sa top 5, talagang actually maganda din yung ano eh, banat ni ano Venezuela eh. Sobrang klaro din eh. Pero kasi pagdating kasi kay Maria Gigante, sobrang galing ni Maria Gigante sumagot. Plus nandoon may impact talaga yung sinasabi niya. So naka-jackpot talaga siya doon sa Q&A. Siguro dahil naririnig niya na yung mga answer ng iba, tapos parang wala naman silang ano, kumbaga parang makakapag-isip ka na kung paano mo kakabugin yung sagot ng bawat isa eh. But in fairness kay Maria Gigante, kilala natin kasi to pagdating sa Q&A, talagang kakabog talaga to ng bonggang-bongga at makikipagpukpukan talaga to sa kudaan. Alam natin yan. So, ganun talaga siya kakumpiyansa sa sarili niya. Plus, nandoon na talagang masasabi ko ay panalo. Oo, panalo. Naka-jackpot talaga siya kung paano talaga siya sumagot ay winner. Saka maganda, maganda yung styling niya sa evening gown. Panalo yung styling, panalo yung emote. Talagang hindi naman nagpabaya doon pa nga lang sa sportswear nila. Eh, talagang nakita mong panalo eh. Siya lang yung naiba talaga na pak. Either na si Venezuela eh, magaling yung pasarela ha, pero yun nakita ko kay Maria Gigante, very professional talaga na. Ang galing, ang galing nung ginawa niya. Plus, nandoon yung sa evening gown nga, sabi ko nga, lumalaban yung ibang kandidata ng beauty plus yung gown na suot-suot nila. Pero kasi si Maria Gigante, ang maganda sa kanya, alam niya kung paano dadalhin. Alam niya kung paano mag-i-emote. Talagang tinodo na ni ate <laughs> yung kanyang laban. So, yun, in fairness. And then sa Q&A plus pack. So, total package ang masasabi ko dito kay Maria Gigante. And then, ayun, jackpot winner. Diba? So, yun. So, nakakatuwa kasi parang hindi madali ang pinagdaanan na laban pero nandoon na parang kakabahan ka kasi anytime pwedeng manalo din si Venezuela or yung ibang country. But sabi ko nga si Maria Gigante, she give at all.
So, nandoon na parang nakita mo from the beginning until end na talagang wala talagang tapon yung laban niya. Nilaban niya talaga. So, in fairness sa kanya. So, parang feeling ko siya talaga yung nanguna sa lahat. At siya yung kumabog sa lahat. So, sinasabi nung iba, eh kaya daw nanalo si Maria Gigante kasi daw first time daw ng Pilipinas magpadala ng kandidata dito. At ayun nga daw, naka-jackpot daw tayo. At ibinigay corona sa Pilipinas para daw sa publicity ng Universal Woman. Parang ang masasabi ko naman dyan, kita naman natin sa ipinakitang performance ni Maria Gigante, she deserved the crown. And then, nandoon talaga na nakita mo na pak, laban na laban. Nakita ko naman kung ano yung eksena at kung paano siya gumalaw and then kung paano siya kumuda. Talagang winner, wala kang makikitang butas. Winner na winner. And then, ayun nga lang, talagang matindi yung gitgitan talaga nila ni Venezuela dito kung iisipin mo. But si Dominican Republic, gusto ko din. Eh, bakit naman si Cambodia? Kung tutuusin nga, sa top 5, meron pang ibang kandidata na mas deserve na makapasok talaga sa top 5. Pero si Cambodia yung pinili nila because of sa Cambodia <laughs> ginawa yung pageant. So, nandoon yung parang sasabihin mo na kung may tatanggalin ka dyan sa lima, siguro si Cambodia. But in fairness naman kay Cambodia, kapag tinignan mo naman, eh nakasabay din naman talaga doon sa ano, sa eksena. Pero hindi ko talaga type yung lakad niya doon sa swim sportswear, di ba? So, yun. So, but ando doon tayo na journey to ni Maria Gigante. And then napatunayan sa atin ni Maria Gigante na talagang deserve well talaga siya dito sa competition na to. At nakita mo na deserve naman yung corona para sa Pilipinas. And congratulations sa atin lahat. So, ang reaction ko dyan, syempre naloka ako, windang ako, at ayun. So, ako naman kasi sa totoo lang, from the beginning, nag-e-expect na talaga ako na mananalo siya. Kasi alam kong gagawin ni Maria Gigante yung lahat. Kasi si Maria Gigante, panalo to pag umariba na eh, yung styling, alam niya kung paano ipapanalo yung pageant. And then plus nandoon yung Q&A niya, kung paano siya sasagot. Eh talaga naman nakita mo naman kagabi, tamang timpla talaga yung ginawa niya. Hindi nag-ano, kumbaga magugulat ka pa nga din kay Maria Gigante minsan kasi kapag sumagot yan minsan talagang over and over and over. Pero kagabi talaga swak na swak yung kanyang sagutan. So panalo doon sa Q&A. So sabi ko nga, mula doon sa sportswear, evening gown, at saka Q&A, talagang malinis talaga. Maria Gigante ang mananalo dito. So, yon. Kaya naman masasabi ko, congratulations sa atin lahat, di ba? Congratulations sa Pilipinas at congratulations syempre kay Maria Gigante. At salamat, salamat dahil, ayan, finally, nakauwi na tayo ng corona. So, ako parang sabi ko nga, gusto kong panoorin yung mga Miss Charm, Panalo tong mga pageant na to, saka yung Miss Global, panalo din yung ipinakita nila. Dito sa Miss Global, sa totoo lang, gusto ko yung swimwear nila more than dito sa Miss Universal. Sa Universal kasi, ang naka-cheap doon sa ano nila, sa sportswear, yung cape. Sabi ko nga kung wala na yung cape, mas bongga eh. Or kaya pinag-swimsuit na lang. Siguro para maiba, di ba? So, yon. In fairness, panalo yung Universal Woman. So, aabangan ko uli yung sa susunod na taon. Sabing ganon, sino ba ang dapat natin ipadala para makuha natin yung back-to-back win? I think nga, isa sa mga naiisip ko, si Pauline Amelinckx, pwedeng-pwede. O kaya si Alexie Brooks, di ba? Dahil pang Universal Woman talaga yung beauty ni Alexie Brooks. So yan, silang dalawa yung nakikita ko na pwedeng i-appoint o pwedeng ipadala sa Universal Woman sa susunod na taon. And then yung Universal Woman, kudos sa Universal Woman na papanoorin mo ulit talaga yung pageant na to dahil maganda, maganda yung ipinakita nilang performance, maganda yung production, maganda yung ano, yung host okay naman, kaya lang siguro kailangan ng konting sigla lang na mas parang may kwela. So magaling naman si Julia Gama, kaya lang parang sabi ko lang, malabya lang yung boses. So yon. So total suma, winner ang Universal Woman. So yon para sa akin. And then ayun, winner tayo. So ang reaction ko, pak na pak na winner. So yon guys, maraming maraming salamat. Kayo, ano masasabi ninyo sa Universal Woman? Natuwa ba kayo sa mga napanood ninyo? At saan ba kayo nadismaya? So please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So yun guys, maraming salamat. Syempre sa inyo lahat sa walang sawang suporta na binibigay ninyo dito sa channel ko. At sa mga hindi pa nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel. At i-click nyo na rin po ang notification bell para lagi kayong updated syempre sa aking mga chika. Sabi nga ganon, always keep smiling and always think positive, guys. Walang imposible sa itaas. Magtiwala lang tayo sa kanya. Kaya guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.